Hello po mga kalaki, magandang tanghali po. Magandang araw po sa inyong lahat mga kalaki. At sa mga kumakain po dyan, masarap na tanghalian po sa atin. Pero ngayon pong July 8 mga kalaki, habang kumakain ka, magbibigay po ako ng mga swerteng lucky numbers. Ito po ay todo na to mga kalaki dahil talagang sinumada ko kanina to. Pinag-isipan ko ang mga ibibigay ko sa inyo mga kalaki na galing po sa libro ni Lola Carmen. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, mga 6-digit lucky numbers po ito ha, na pang jackpot po mga kalaki para sa mga tataya po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kung ready ka na, kunin mo na mga listahan mo at ibibigay ko na po mga kalaki ang mga lucky numbers po na kailangan po natin ngayon pong araw na to. Kung ready ka na, ready na rin po ako. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 27, number 34, number 19, number 46, number 51, number 53, number 37, number 40, number 18, at number 6. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 24, number 23, number 18, number 12, number 36, number 17, number 4, at number 15. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 9, number 29, number 35, number 37, number 14, number 21, at number 11. At ito po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, kunin mo na. Number 23, <coughs> number 20, number 8, number 2, number 12, at number 16. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 2, number 5, number 7, number 7, number 9, at number 0. At syempre po mga kalaki, ito na rin po ang pinakala sa ating mga lucky numbers abroad, ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Number 28, number 37, number 21, number 19, at number ano to, 15. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Pero bago ko po ibigay yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers every day. Hanapin niyo po ako sa Facebook. Ayan po, Red Parunquin. Ito po ang gamit ko ngayong account. I-check niyo po ang followers dahil hindi po nadadaya ang followers. Nagkalat po ang mga peke dyan na ginagaya yung picture ko, kinukuha at gumagawa ng account. Naku, baka mali po yun ang nasasalihan nyo sa private consultation. Baka mali po yung napa-follow nyo, hindi po kayo makakuha ng lucky numbers. Ito po, Red Parunquin, kung saan yung ginagamit ko ngayon na meron pong 104,000 followers po ngayon meron tayo sa Facebook na to. Kasama ko po si Lola Carmen sa picture at Aris Gatchalian po ang pangalawang account natin. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong 17,000 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 440,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. At aalagaan nyo po yan syempre ng 3 days bago po natin palitan. Okay, tandaan nyo po mga lucky numbers namin mga kalaki, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo nandito ang swerte mo, kami pala magbibigay sa iyo ng swerte sa mga lucky numbers na tinatayaan mo. Abay, magpa-member ka na mga kalaki. Message ka na po sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa akin. Okay? At syempre, iinom lang ako, nauuhaw na ako. Tandaan niyo po mga kalaki, sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. At i-code ko po ang birth month at birth year niyo pag sumali kayo sa private consultation. At bibigyan ko po ng discount mga kalaki ang mga sasali ngayon para member ka sa akin ng 3 months ng July, August at September. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po ang 642. Number 16, number 27, number 38, number 41, number 22, at number 4. At ito naman po ang 645. Number 19, number 27, number 35, number 38, number 40, at number 10. At ito naman po ang 649 6-digit lucky numbers. Number 44, number 47, number 23, number 38, number 30, at number 20. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Kunin mo na. Number 31, number 52, number 39, number 17, number 23, at number 42. At syempre po mga kalaki, ito na po ang pinakalas ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki, number 18, number 23, number 27, number 32, number 38, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago nyo po palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa mga OFW na kasamahan natin dyan po sa, oh yan, sa Saudi Arabia. Hello po sa inyo. Shoutout po sa UAE, sa UAE, shoutout po sa inyo mga kalaki. At syempre po, sa mga lucky followers po natin dyan, sila Ma'am Marites at Ma'am Minda. Hello, shoutout po sa inyo. Nagre-request po sila ng 4-digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa inyo. Siguro ang laro dyan sa inyo yung mga Magnum, ganun ano po. At sige po, meron ka pong lucky numbers dahil nagpa-shoutout ka. Syempre, punta na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan din po ang ating mga followers dyan, na mga dumadaming followers natin dyan na nag-aabang sa atin. Isa-shoutout ko lang po ang ating mga tricycle driver naman po dyan sa may, syempre, sa may Taytay Rizal. Hello po sa inyo sa mga taga Taytay Rizal po. Tumira po ako dyan sa Muson. Hello Attitudes. Hello Kuya Hill. Yan. Hello Jello. Hello anak ko yung si Rosan at si Jilin. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. At syempre po dito sa mga tricycle driver sa Taytay Rizal, sa mga jeepney driver dyan. Maraming maraming salamat po. Saludo ko sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng lucky numbers kila Kuya Tony. Request po nila 3 digit. Mamaya may lucky numbers ka na. Good luck!